If you're a God-fearing Filipino and you are not into something which is destructive to your fellow man, you have absolutely nothing. I will die for you.
Senator Leila de Lima claims Lieutenant Colonel Ferdinand Marcelino was freed to testify against her and that Janet Napoles is not a reliable witness. Roderick Mendoza will tell us why.
Justice Secretary Vitaliano Aguirre confirms that the DOJ is planning to use Lieutenant Colonel Ferdinand Marcelino as a witness against Senator Leila de Lima. Aguirre says Marcelino will testify about his conversation with De Lima when she visited him in his detention cell after his arrest over illegal drug charges. Aguirre adds Marcelino's testimony will support the claim of some Bilibid inmates that De Lima was involved in illicit drug trade. Marcelino will also reveal why PDEA was left out during the series of raids in Bilibid when De Lima was still Justice Secretary. But De Lima says Marcelino was freed in exchange of his testimony against her.
The deal has been struck. Na mag-testify din siya against me. Not sayang, sayang. I thought he's a man of honor. Na I thought he's marunong siya manindigan, matapang. But I hope I'm wrong na despite the pressure, hindi pa rin siya magpapagamit.
Marcelino's case was originally dismissed for insufficiency of evidence, but it was filed with the Manila RTC when Aguirre assumed office as Justice Secretary. This Wednesday, the DOJ reversed its own resolution once more and withdrew the case against Marcelino. De Lima also opposes the plan to make Janet Napoles as state witness in the pork barrel scam. De Lima was the Justice Secretary when the PDAF scam was investigated.
And that's a very dangerous move. That is a very suspicious move again.
De Lima adds that Napoles will not qualify as a state witness and that the Ombudsman has the same view.
Dati na namin yan dinetermine na she's not qualified to be a state witness. Kasi kung qualified siya, di dapat noon pa naging state witness na siya. She's not at all reliable.
Roderick Mendoza, UNTV News and Rescue, Quezon City.
Matapos ipag-utos ng Department of Justice ang agarang pagpapalaya kay Lieutenant Colonel Ferdinand Marcelino, handa itong tumestigo laban kay Senador Leila de Lima kaugnay sa kalakalan ng iligal na droga sa New Bilibid Prisons. May report si Eunice Samonte.
Inakusahan, sumuko, nakulong at ngayon pinalaya ng muli. Mangiyak-ngiyak na nagpasalamat si Lieutenant Colonel Ferdinand Marcelino kay Pangulong Rodrigo Duterte matapos itong mapatunayan umano na gumugulong ang hustisya dito sa Pilipinas.
Overwhelmed ako eh. Overwhelmed siguro sa saya rin. Overwhelmed din ako na may mga tao na nakilala ko talaga when I was in detention. Alam mo, pag nakulong ka pala, para kang namatay eh. <laughs> Wala kang control kahit sa anong bagay. Even your personal belongings, lahat eh. And dun mo lang din makikita kung sino yung mga tao na talagang will be there for you.
Pasado alas 5 nang dumating sa Camp Aguinaldo sina PAO Chief Attorney Persida Acosta kasama si Lieutenant Colonel Marcelino matapos ipag-utos ng Department of Justice na bawiin ang kasong kriminal laban kay Lieutenant Colonel Marcelino na isinampa ng Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine National Police. Pinaboran ng Department of Justice ang petition for review na inihain ng kampo ni Marcelino sa DOJ panel at sa 14 na pahinang resolusyon ni Marcelino na sinasabing walang sapat na ebidensya para idiin ito sa kasong iligal na droga. Ayon kay Attorney Persida Acosta, base na rin sa hawak niyang release order, inilahad dito na hindi nilabag ang prinsipyong animus possidendi o ang intent to possess illegal drugs dahil walang aktwal na nakitang droga kay Marcelino at malinaw na isang asset ng militar ito laban sa iligal na droga.
Eh, kitang-kita naman ah. They're trying to silence him. They're trying to incarcerate him so that the government won't be able to get any success in its anti-illegal drug operations. Dahil kung wala si Marcelino nangunguna sa ating ISAFP, sino pa?
Kanya ring inihayag na mas tumibay pa ang depensa ni Marcelino nang magpalabas ng certification ng Armed Forces of the Philippines kung saan pinapatunayan itong nagsisilbing Military Intelligence Group 4 Commander si Marcelino. Pinatunayan rin ng AFP na walang kinasasangkutang iligal na aktibidad ang opisyal. Dahil sa mga depensang ito, sapat na nga umanong mapatunayang ginagawa lamang ni Marcelino ang kanyang tungkulin nang makita sila ng PNP at PDEA sa isinasagawang drug operation sa isang abandonadong shabu facility sa Santa Cruz, Maynila noong January 2016.
Dalawang korte na ang pinagdaanan nito. Branch 28 sa Branch 82 sa Quezon City, we won in that trial. Tapos sa DOJ, na-dismiss na ito nung una. And then kung titingnan natin yung resolution ni ano po ma'am, ni Fiscal Suarez, makikita niyo naman doon, I don't know kung nabasa ninyo yan, pero makikita mo doon na ang sinabi lang naman niya doon is ano, because of a conflicting account of what really transpired.
Willing rin itong tumestigo laban kay Senator Leila de Lima at sa koneksyon nito laban sa iligal na droga. Nang matanong naman kung ano ang gagawin nito matapos ang paglaya, aniya, handa itong magpatuloy sa kanyang serbisyo bilang militar.
Kung pagbibigyan tayo, bibigyan pa tayo ng lakas ng Panginoon, hindi naman nag-dwindle or nag-subside Kahit minsan yung passion ko na magpatuloy sa serbisyo, nandun pa rin yun.
Hindi naman umano nito iniisip sa ngayon ang pagsasampa ng kaso sa pagdawit sa kanya upang makulong sa maling paraan. Ayon sa opisyal, forgiveness is better than revenge.
Ipinag-utos na ng Department of Justice na bawiin ang kasong kriminal na isinampa ng PDEA at PNP laban kay Lieutenant Colonel Ferdinand Marcelino at isang Chinese national. Ito'y dahil walang probable cause at iligal ang pag-aresto sa kanila. May ulat si Juliet Carangyan.
Tuluyang inabswelto ng Department of Justice ang kasong possession of illegal drugs laban kay Lieutenant Colonel Ferdinand Marcelino. Ito'y matapos paboran ng petition for review na inihain ng kampo ni Marcelino sa DOJ panel. Sa 14 na pahinang resolusyon, sinabing walang sapat na ebidensya para idiin si Marcelino at si Yan Yishu na isang Chinese national. Inilahad sa desisyon na hindi nilabag ang prinsipyong animus possidendi o intent to possess illegal drugs dahil walang aktwal na nakitang droga sa kanila at hindi rin nila kontrolado ang lugar.
Crucial in applying the foregoing principles in the instant case is whether the accused appellants in herein case were in possession, actual or constructive, of dangerous drugs. We rule in the negative. Clearly, when accused appellants were subjected to a body search, the results yielded negative for possession of dangerous drugs. As such, no actual possession may be appreciated on the part of the accused appellants.
Sa pahayag ni Public Attorney's Office o PAO Chief Persida Acosta, na-set up si Marcelino.
Ala siyang possession, wala nakuha sa katawan niyang droga. At saka 6 days before, humingi na ng search warrant sa court yung PDEA eh. At may deponent. Yung deponent, yun yung naglalabas-masok ng mga eco bags na may lamang shabu. Hindi sila Marcelino. So mismong deponent, merong admission na sila ilabas-masok dun.
Tumibay pa ang depensa ni Marcelino nang magpalabas ng certification ng Armed Forces of the Philippines kung saan pinatunayan nagsisilbing Military Intelligence Group 4 Commander si Marcelino. Sinabi rin ng AFP na walang kinasasangkutang iligal na aktibidad patungkol sa droga ang opisyal. Ang NBI rin naglabas ng statement na si Marcelino ay parte ng isinasagawang anti-illegal drug effort ng Bureau at naging instrumento siya sa matagumpay na operasyon kontra droga. Dahil sa mga depensang ito, sapat raw na mapatunayang ginagawa ni Marcelino at Yan Yishu ang kanilang tungkulin nang makita sila ng PNP at PDEA sa isinagawa nilang drug operation sa isang abandonadong shabu facility sa Santa Cruz, Maynila noong January 21, 2016. Kaugnay nito, pinapabawi na ng DOJ sa Manila Regional Trial Court ang kaso.
Ang gobyerno natin, masusing pinag-aralan ng kaso ni Marcelino, 2 buwan na petition for review, at talagang nakita nila na walang ebidensya na magagamit laban kay Marcelino dahil wala siyang animus possidendi or intent to possess any prohibited or regulated drug.
Iaapela ng Philippine National Police Drug Enforcement Group o PDEG ang kaso laban kay Marine Lieutenant Colonel Ferdinand Marcelino at Yan Yishu. Naniniwala ang PDEG na malakas ang kanilang mga naipresentang ebidensya laban sa mga ito. Ito ang balita ni Grace Casin.
The said decision lays a dangerous precedent on drug operations being conducted by law enforcement agencies.
Dismayado ang PNP Drug Enforcement Group sa pagkakaabswelto ng DOJ kay Marine Lieutenant Colonel Ferdinand Marcelino at sa asset na si Yan Yishu. Kaya naman gagawin umano nila ang lahat ng paraan para iapila ang kaso. Questionable din umano ang certification na ibinigay ng AFP at NBI na may basbas si Marcelino na magsagawa ng operasyon kontra iligal na droga na siyang ginamit na basihan ng DOJ para maabswelto ang mga ito.
The certification coming from the AFP was not issued by the commanding officer during the time Marcelino was arrested. Okay? It was only issued January 2017. Okay? Whereas Marcelino was arrested January 2016.
Sa eksklusibong video ng UNTV News, naaktuhan ng tauhan ng noon ay PNP Anti-Illegal Drugs Group si Marcelino sa loob ng Celadon Residence na pinaniniwalaang isang shabu laboratory sa Maynila noong January 21, 2016. Giit ni Marcelino na siya ay nagsasagawa ng surveillance. Subalit wala itong maipakitang case operation plan kaya nagdesisyon ng mga otoridad na ito ay arestuhin. Eksklusibo ring nakuha ng UNTV News ang kopya ng recorded phone conversation ni Marcelino kung saan napag-usapan nilang ipasa ang tinatawag nilang item sa nagngangalang Tony. Subalit pinag-iingat na baka mahuli ng mga tauhan ng AIDSOT na noon ay AIDG. Dito rin nakita ang mga matataas na opisyal na tinawagan ni Marcelino kung saan siya nagpapasaklolo. Naniniwala ang PNP DEG na mabigat at sapat ang mga ebidensyang kanilang isinampa laban dito.
I will just state a fact. 77 kilos of shabu was found and you and your companion was found at the house where the said shabu was found. If it is not a sufficient evidence, I don't know if there is any other evidence more sufficient than that.
May 10 araw ang PNP DEG para magsumite ng kanilang mosyon sa kaso. Grace Casin, UNTV News and Rescue, Camp Crame.